Ngayong gabi,
Mga patapong bagay, ginawang robot?
kilalanin kung sino ang lumikha nito at kung paano siya nahilig sa sining.
Gusto ko makita sa personal yung mga iniidolo ko sa TV, Transformers, mga robot. Sabi ko, ano kaya one day gumawa ako ng ganito?
Plus, alamin kung sino-sino ang maituturing na bayani ng ilan nating mga kababayan.
Abangan ang kanilang kwento sa Hero Series ng The 700 Club Asia.
Susunod na! Welcome to the 700 Club Asia. Joyce, tuwing April 9, inaalala natin ang araw ng kagitingan o yung tinatawag nating Day of Valor.
Yes, Eric. Oh. Wow.
Ipinagdiriwang nito ang pagbagsak ng Bataan noong 1942.
Wow.
Well, this is a dark part of our history sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Yes.
Kung kailan matapang na hinarap, no, our Filipino soldiers with the American soldiers, yung last fight nila, huling laban sa puwersa ng mga Hapon.
Yes. Oh, last stand nila. So this day honors the bravery and the sacrifice of all of these soldiers, particularly those who endured the Bataan Death March.
Yes.
Napaka, ano nun, grueling, no? It was a grueling and forced march ng mga captured troops from Bataan. Naglakad sila Bataan all the way to Tarlac.
Yes, ito yung nagsisilbing paalala ng katatagan at kabayanihan at pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino sa harap ng matinding pagsubok. Kaya, salute to our heroes. Pero sa panahon ngayon, sino-sino na ba, Joyce, ang maituturing nating bayani? For you, sino ba, Joyce?
Alam mo, magandang tanong yan, no? These days, who can be our heroes, no? Hindi ko naman pwedeng isagot yan para sa madlang people, pero para sa sarili ko, may sagot ako. <laughs> My dad, who fought in World War II, is my hero. Nasa heaven na siya. He remains to be my hero. Naka-station, he's an American, no? So he was stationed in South Korea and in Paris, France. And then nung nag-retire siya, pumunta na siya ng Pilipinas. And he will always be my hero, my father. Ikaw, Eric, sino naman ang bayani sa buhay mo?
Yeah, I think I can consider also my father as my hero. And I think others can relate to this. Yung mga tatay na lumalaban para itaguyod ang kanilang pamilya.
Wow.
And that's my dad. Even in the short time na nabuhay siya, I believe he really fought for us.
Oh, amen and amen.
Yan.
Alam niyo po, yung salitang bayani or hero comes from the root word bayan. Oh, di ba? Signifying someone who selflessly serves, sacrifices for the greater good, na may kasamang courage, dedication, yung unwavering commitment. Pero it comes at a great personal cost.
Yes, just thinking, kaya nasa huli ang letter I ng bayani kasi Inuuna muna ang bayan.
Ang ganda nun na.
Ano, yung ibang tao bago ang I o yung sarili. No, bayan muna bago ang sarili.
Bago I. Uy, Ngayon ko lang yan narinig.
bago I. <laughs>
Ang ganda ng perspective na yan, you know. So, sino-sino naman kaya ang bayani para sa ilan nating kababayan? I want to know. So, let's find out.
Ang bayani para sa akin, nanay ko. Kasi ano, willing siya mag-sacrifice ng kahit ano para sa akin.
Mga OFW po, yung mga kinikita nila na ibabahagi nila ng kaban ng bayan.
Rizal.
Bakit?
Eh kasi kundi dahil sa kanya, wala itong tinatamasa nating kalayaan.
Ang bayani po para sa akin yung nanay ko. Kasi siya po yung nagtataguyod sa amin magkakapatid kahit nag-iisa na lang po siya.
Bayani po para sa akin yung kuya ko kasi siya po yung nagpapaaral sa akin. Ginagapang niya po kaming magkakapatid.
OFW.
Bakit mga OFW?
Kasi po, katulad po namin yung asawa ko nasa malayo po eh. Talagang mahirap po eh. Kasi sila po yung ano eh, nagsasakripisyo po para sa pamilya.
Pamilya! Yung ano, pamilya ko.
Bakit?
Eh, siyempre, pag wala sila, di wala rin ako.
Siyempre, si Jose Rizal. <laughs> Siya yung nagano sa atin lumaban, di ba? Lumaban sa mga Kastila noon. Yung ano nila, hindi lang si Jose Rizal, yung buong ano, kasama sa Katipunan, yun.
Si Lord po, kasi po wala na, kundi po dahil sa kanya, wala rin po yung mga magulang ko, di ba?
Wala eh.
Bakit wala?
Wala sa panahon ngayon, eh.
Mami ko. Kasi siya yung nagbigay buhay sa akin tsaka pinaglalaban niya kami kahit anong mangyari.
Guro, mga guro. Bakit? Kasi kung wala sila, hindi naman kami matututo, di ba?
Para sa akin si Jose Rizal.
Bakit po?
Kasi siya yung nag-ano ng nobela para mapabuhay yung himagsikan ng mga tao.
Mami ko po. Bakit? Kasi po siya po gumagawa ng lahat para sa akin. Siya po yung nag-iisang tao na nakakaintindi sa lahat ng bagay na gagawin ko.
Ang bayani para sa akin ay ang aking ama dahil siya ang nagtataguyod sa aming magkakapatid kahit wala ang aking mama.
Yung bawat tao pwede sila maging bayani sa simpleng paraan. Kunyari sa bawat pagtulong nila, pwede sila maging bayani.
Napansin ko, no, Eric, na maraming sumagot na mommy ang hero nila. Kasi totoo naman, no, a lot of our mothers, they really sacrifice the sleep, di ba? Kahit yung sa pagkain, inuuna muna nilang pakainin yung mga anak nila bago sila. So, the Filipina mother is really a hero.
Napansin ko din yan, no, yung mga magulang. No, you're a mom, you're a dad. Meron pa nga dad na walang, yung pamilyang walang mom.
Oo nga.
That could be a thing also, mga single parents.
Yes.
They are our heroes din.
Amen.
Ayan, di ba? Samantala, kilalanin natin ang isang hinahangaang bayani mula sa Marikina. Siya ay pinarangalan bilang 2015 Bayaning Pilipino Awardee 2013 Model Employee of Marikina, 2011 10 Outstanding Employee of Metro Manila, 2019 Happiest Pinoy Awardee, at 2015 Tapat Dapat Modern Day Hero Awardee.
Wow, ang daming award-award, no? Ilan lamang yan sa kanyang maraming awards na natanggap. Binansagan siyang Rubberman dahil sa kanyang malikhaing sining gamit ang mga goma. Ito ang kwento ni Mark David Cerezo.
Hi, I'm Yuri. I'm waiting for my friends to watch a story from 700 Club Asia. Hi, Yuri! Hi! These are my friends Sean and Sky.
Hi. Hi. What are we gonna watch today?
I don't know. Let's see.
Kapag nabanggit ang Marikina, sapatos ang unang pumapasok sa ating isipan. Kaya naman, naglipa na rito ang leather at goma. Ngunit sa isang sulok nito, ang mga goma ay nagkakaroon ng kakaibang buhay. Ang mga patapong bagay ay ginagawang robot. Kilalanin si Optimus Prime ng Transformers, ang sikat at astig na truck na kayang maging robot. Ito ay mula sa malikhaing isip at talento ni Mark Cerezo.
Gusto ko makita yung sa personal yung mga iniidolo ko sa TV, Transformers, mga robot. Sabi ko, ano kaya one day gumawa ako ng ganito?
Sinong mag-aakala na ang hilig na ito ay nagmula sa basura? Kinukolekta noon ni Mark ang mga plastic, karton, metal at kung ano-ano pang pwedeng mapakinabangan, makabuo lang ng iba't ibang arts and crafts para sa eskwela. At nitong 2006, nadiskubre ni Mark ang maraming gamit ng goma, lalo na sa paggawa ng mga kasuotan para sa costume play o yung tinatawag na cosplay.
Ang goma kasi flexible. Madaling gamitin, madaling i-bend, tsaka ito yung pinaka-main product ng Marikina.
Ngunit marami ring kumutya kay Mark at sa hilig niyang ito. Ayon sa iba, wala raw patutunguhan ang kanyang ginagawa.
Talagang kay Lord lang ako nag-trust.
Kaya naman kasing tibay ng goma ang pagpapatuloy ni Mark sa kanyang gawain. At di kalaunan, naging sunod-sunod ang panalo niya sa mga national cosplay competitions gamit ang kanyang mga degomang costume. Maging ang pamahalaan ng Marikina ay napansin ang kanyang husay. Kinontrata nila si Mark upang maging bahagi ng kanilang mga proyektong may kinalaman sa arts and design.
Masasabi ko na talaga na ito yung fruits kasi talaga nag-trust ako kay Lord eh. Hindi ako nag-give up, hindi ako bumitaw sa Kanya.
Ngayon, ibinabalik ni Mark sa Panginoong Jesus ang mga biyayang kanyang tinatamasa sa tuwing naaanyayahan siyang magsalita sa mga eskwelahan.
Una sinasabi ko sa kanila, magtiwala lang kay Lord. Kasi si Lord binigyan kayo ng mga talent. Kanya-kanya yan eh. Gamitin nyo. Gamitin nyo in a good way, huwag sa masama.
What did you learn from the video?
Oh, I learned that believe in God with your talents in a good way, not in a bad way.
I learned that the things or you think that it's useless, you can make something to it. Don't give up your dreams and trust in the Lord.
Ang ganda, Joyce, we can be reminded that, there some other people's trash can be a treasure for someone.
Right. I know.
And but creativity really was shown.
Totoo yan. No? Sino bang, di ba, who will think na may pera sa rubber, di ba?
Yeah, may award pa.
May awards.
<laughs>
Katakot-takot na awards. Ayan, so sa ating pagbabalik, makakasama natin sa studio ang artist ng mga rubber na yan na si Mark. Aalamin natin sa kanya kung ano-ano pang challenges sa buhay ang kanyang hinarap.
At ano na kaya ang latest updates sa kanyang career, buhay at pamilya?
O, ang lahat ng yan sa pagbabalik ng The 700 Club Asia. Kaya dyan lamang kayo.
Pare, kamusta ka?
Eto, Pastor. Naghihintay ng kamatayan.
Alam niyo yung galit at puot? Parang kumunoy yan eh. Preso tayo ng galit at puot. Pero alam niyo, kahit nakakulong tayo sa seldang ito, may tunay na kalayaan.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng CBN Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong 1,000 pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a CBN Asia partner today. Are you ready to unlock the power of your voice? Join VoiceCon 2025 via webinar or face-to-face. Scan the QR code for more.
Welcome back to the 700 Club Asia. Kanina napanood natin sa kwento ni Mark na bata pa lang siya ay nangongolekta na siya ng mga patapong bagay para gawing work of art tulad nito. Wow naman!
At ito, oh, may flower yung sa akin, ikaw wala.
Wala ako.
<laughs> So ano kaya ang kanyang inspirasyon? At ano na kaya ang latest update sa kanyang buhay, career at pamilya? Joining us here is the multi-awarded artist himself, the Rubberman himself, Mark David Cerezo. Welcome to the 700 Club Asia.
Yay!
Oh, di ba? Ang ganda ng sign.
Di ba? Di ba?
Hello, Mark. Thank you for joining
Hello, Mark.
Ayan, magandang araw po sa inyo lahat and thank you so much po, no, for having me in your show.
us. Ooh.
At isang blessing po to, no, para po sa aming mga katulad na artists and mga volunteers po.
Wow. Oo, napaka-importante na pag-usapan talaga natin ang Filipino artistry. So, Mark, paano ba nagsimula ang hilig mo dito sa paggawa ng art sa rubber?
Kung i-recall ko po, no, nung bata po ako, mahilig na po akong mamulot ng mga patapong mga bagay na. Dati po kasi hindi naman po nabibili yung laruan kung saan-saan. Hindi tulad po ngayon na meron ka na mabibili na kahit sa anong kanto. Dati po talagang if you want a toy na talagang gustong-gusto mo, eh talagang kukulitin mo yung parents ko na pa, bili mo ko niyan, ma, bili mo ko noon, dahil hindi naman po namin kaya noong time na yon. That's why naisipan ko na sabi ko, Lord, ano ba yung pwede kong gawin sa sarili ko para magkaroon ako ng ganong klase ng laruan?
Wow.
Siguro, noong time ng bata ako, sabi niya, sige, anak, ganto, bibigyan kita ng talent. Ayan, sige, gumawa ka ng sarili mong laruan. Answered prayer po sa akin yon na binigay ni Lord na talent na
Yun.
Amen.
yun.
Mark, napapag-usapan natin ang kabayanihan. Ayan, at nabanggit mo na nung bata ka pa, ito yung mga taong kasama mo and all. Sino ngayon ang itinuturing mong bayani sa buhay mo habang lumalaki ka?
Ayan. Siguro po, for me, nung bata po ako, hindi po mawala yung mga teachers ko. Both sa Sunday school and nung elementary
Ah.
Wow.
ako, dyan po talaga lumabas yung talent ko. Every Sunday sa Sunday school, sa DVBS, palagi po akong nabibigyan ng award ng Best in Arts and Craft.
Mm-hmm.
I think that's the turning point of my life din eh.
Yun.
Praise God. Eh, sa mga artist, may hero ka ba?
Isa po sa, I think, no, si Mr. Efren Peña Florida, yung isa sa mga CNN Hero Awardee natin.
Yes.
Siya po yung isa sa nagbigay sa akin ng inspirasyon din na pumunta sa kalye.
Wow.
Nung nakikita ko po siya sa TV, nagtuturak ng kariton, nagbibigay ng education sa mga bata.
Oo nga.
Kaya yung arts po na kung ano man po yung meron ako, ay ginather ko po yung mga kabataan na kung meron sa amin. Sa church din po, yung mga young people namin, tinuturuan ko po sila mag-puppet show, magbigay ng arts and craft sa mga bata, no, sa lansangan, sa bahay ampunan, even po doon sa mga sister church na meron po kami.
Wow! So bilang isang artist, ano-ano ba ang hamon na inyong hinarap?
Hindi po madali yan eh. Actually po, nung nagsisimula pa lang po ako sa ganitong pagiging artist, may mga tao po talaga na they will drag you down, sasabihan ka ng, naku, wala naman patutunguhan yung ginagawa mo, di ba?
Talaga?
I think hindi ka para dyan eh. Ano? Parang nagkakalat ka lang, sinasayang mo yung oras mo. Pero I think sa ibang tao naman, nakikita nila yung pagiging porsigido ko na gawin yung bagay na to, maging malikhain. And
So hindi ka na parang, ay, I'm so discouraged by what they're saying." Hindi ka na di-discourage?
Maraming beses na po na nangyayari sa akin yan na to the point na minsan pag tinitingnan ko yung artwork ko, saan mo ba ako dadalhin? Parang ganun, di ba? Anong kahihitnat-natnan yung ibibigay mo sa akin? Pero ang hindi ko alam, na every time na I'm down, frustrated, andyan si Lord sa likod, nakakbay sa akin. Okay lang yan, Mark. May plano ako para sa'yo.
Kasama talaga sa kwento ng buhay natin yung mga discouragements, disappointments.
Amen. Oo nga.
Pero Mark, sa paggawa mo ng artworks na ito, no, meron ka bang isang artwork na nagbigay sa'yo ng big break para sa iyong career?
Meron po isang, hindi lang po siya simpleng artwork. It's a project po sa Marikina.
Project.
Kung naalala niyo po yung way back noong 2006 to 2007, yung tema po ng Transformer sa Marikina, kinuha po sa amin yon sa idea ko, na which is yung Transformer po, hindi po siya yung cartoons na napapanood natin.
Yes.
May meaning po yung Transformer. Kumbaga yung parang transformation of the city. Then isa po ako dun sa hinire nila. Then from there po, yun po, dire-diretso na po.
Pero mukhang mahirap gumawa kayo ng robot na gawa sa rubber. How many days does it take to make that?
Yung una ko pong ginawa na robot na human size po, ano, siguro around mga 6 to 7 feet, inabot po ako ng 7 days.
Oh, mabilis yun, no?
Oo.
Mabilis ka, ah.
Para sa akin, ha, mabilis
Ano po yun?
Oo, baka 7
yun.
Non-stop po siya.
Kasi ko ako, 7 years.
years ko yan ako. Oo, mga 7 years ko yan gagawin, Mark.
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs>
So ano yung feeling, no? Kasi ang dami mong awards. What is the feeling every time na nakakatanggap ka ng mga award?
Yung award po na binibigay sa akin, syempre una po, pinapasalamat ko po kay Lord. Hindi ko naman po hiningi sa kanya yan na, Lord, bigyan mo po ako ng award. Siya po siguro yung nagbigay sa akin yan na naging faithful ka sa akin. Kasi alam ko po, ito po isang responsibility para sa akin. Yung award na yan na nagre-represent na Mark, sabi ni Lord, gamitin mo tong award na to, no, para mas malapit ka pa sa mga bata. Para maturuan mo pa sila na maging gawin kang inspirasyon ng mga kabataan, turuan mo silang maging malikhain.
Amen.
Ayun.
No, and ngayon, Mark, no, kinikilala ka na bilang bayani, no, a hero to a lot of people, the young mga tinuturuan niya and the city where you live.
Amen.
Dahil sa iyong likhang sining, no, na nakilala ka dyan, ano ngayon yung nararamdaman mo, Mark?
Sa akin, every time na makakita po ako ng kabataan, mas lalong-lalo na po yung mga street children, yung nasa bahay ampunan, makita ko po sila na masaya, may natutunan, at nagamit nila yung mga learnings na pagtuturo namin, no? Even sa gospel, sa fellowship, and sa arts. Para sa akin, yung smile lang sa sarili ko na na-fulfill ko na. Kumbaga, thank you Lord, no, sa lahat ng blessings na nabigay niyo sa akin.
Amen.
Sana hindi dito natatapos, no.
Okay, Mark. So, no, update us. Ano ngayon ang big project mo that you're working on?
Ngayon po, ano, busy rin po ako sa pagde-design dahil syempre ako rin po isang artist through graphics. Gumagawa pa rin po ako ng mga
Digital arts din.
Wow!
Yes po, marunong na rin po akong mag-design dyan.
Wow.
And yung mga souvenir na items po na in-order po sa amin, gumagawa din po ako. And syempre, patuloy pa rin po ako sa pagbibigay ng inspirasyon sa mga bata gamit po yung grupo namin na Pinoy Malikhain. Ayan.
Galing, exciting.
Wow. And bilang ama naman sa dalawa mong anak, ano ang nais mong i-inspire naman sila at ipamana o ituro naman sa kanila?
Ngayon, kasi nakikita ko yung dalawang anak ko, yung panganay ko, mahilig sa arts.
Ilang taon na siya?
12, si Colleen.
Wow.
Wow.
Ayan, I feeling ko one day, magiging creative din sila.
Ano pa yung mapapayo mo, Mark, sa mga kagaya mo, no, na nangangarap tulad mo, nangarap noon? Ano yung pwede mong ipayo sa kanila ngayon?
Sa mga kabataan po, no, na syempre, niisip nila na wala na silang patutunguhan, ganito na lang ako. Nagsimula po ako sa pamumulot ng basura, di ba? Palagi po ako nasa church as a young people. I think ipag-pray nyo lang kay Lord palagi. At alam ko naman darating ang time at alam ko rin may plan si Lord sa inyo. And syempre, introduce nyo rin po si God sa buhay niyo.
Thank you so much, Mark, for sharing your art and your powerful and inspiring story. Sa buhay mo, nagmarka talaga sa amin ang mahahalagang aral. Pwede nga natin i-acronym ang pangalan mo. M is for malikhain. So tulad mo, maaari tayong maging malikhain or creative sa iba't ibang paraan. Ang letter A is adhikain, ang layunin or ang purpose natin sa buhay. O, di ba?
Tama yan, Joyce. Nakita natin na hindi lang basta nagpapasaya ng mga bata ang adhikain ni Mark, kundi isinusulong din niya ang kabutihan at pagmamahal ng ating Panginoon.
Amen. And the next letter is R for relasyon. Ang lahat ng awards na natanggap ni Mark ay walang saysay kung wala siyang matibay na relationship sa ating Diyos.
I totally agree with that, Joyce. At ang huling letra, the most important reminder for all of us, letrang K. K for Kristo. Siya po, si Kristo po ang tunay nating kailangan sa buhay at nakita po natin sa kwento ni Mark at sa kwento pa po ng maraming tao kung paano dumaan ng isang tao sa problema, disappointments, na sa pamumulot ng basura ni Mark, pangungulekta niya, nakita niya meron pa palang halaga yon. Kaibigan, kung tingin mo ang buhay mo'y patapon na, para sa Diyos, meron kang halaga. Para sa Diyos, hindi ka basura, hindi ka worthless. You are worthy of God's love today.
Kaya kaya mo itong maranasan ngayon. Kaya mong baguhin ng Diyos ang buhay mo ngayon, pero kailangan mo lang magdesisyon na tanggapin ang offer na regalo ng Diyos na buhay na walang hanggan. Kung ikaw ito kaibigan, pagod na pagod ka na, may kapahingahan sa Diyos. Kung talunan ka na, may panalo sa Diyos. Kung wala ka ng buhay ngayon, may buhay kasama ang Diyos. Kaya kaibigan, sundan mo itong maikling panalangin na ito. Aming Diyos Ama sa langit, salamat po. Dahil pinatawad mo ang aking mga kasalanan, nilinis mo ang aking mga karumihan, at binibigyan mo ko ng kalakasan mula sa buhay kong walang saysay, walang buhay. Tinatanggap ko po ang libreng regalo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Simula ngayong araw na ito, ako'y mabubuhay ng may pag-asa, ng may kahulugan. Tinatanggap ko po ang bagong simula, bagong buhay, kasama ka. Panginoon, salamat po. Aming Diyos, Ama sa langit, maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Amen. If you joined us in prayer and you accepted Jesus as your Lord and your personal Savior, you are now a new creation. Your name is already written in the book of life. Tapos, balitaan mo naman kami, kapatid, tungkol sa mahalagang desisyong inyong ginawa. So please text, "Yes, tinanggap ko si Jesus," pati your name and your location, at ipadala yan sa 0917-126-1442. Uulitin ko lang, 0917-126-1442.
Kung pinapanood mo ang show na ito sa YouTube, i-comment mo naman ang "Yes, tinanggap ko si Jesus." Kung tinanggap mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, para naman sa mga nais maging bahagi ng aming online Bible Study Group, i-comment nyo now, BSG. Sama-sama tayong lumago sa ating pananampalataya sa Diyos. Sumali na sa aming online Bible Study Group.
Samantala, kung mayroon kayong sakit o daladalang kabigatan sa buhay, pwede kayong tumawag sa ating mga trained prayer counselors. Narito sila para alalayan kayo at ipagdasal. Ang aming hotline ay 87370700. Pwede rin kayong makipag-chat sa amin sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Dumaraan ka ba sa mga hamon? Ngayong nalalapit na mahal na araw, ating pagbulayan ang mga hamong napagtagumpayan ni Jesus para sa atin. Mababasa ito sa Reflection and Awe, Lent's Purpose Devotional Series. Donate 500 pesos to CBN Asia at matatanggap mo ang exclusive gift na ito.
Hindi lang yan, makapagbibigay pag-asa at tulong ka pa sa marami nating kababayan. Kaya donate na and become a CBN Asia partner now.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Someone said, your good deeds might seem invisible, but they leave a trail that is imprinted on the hearts of others.
Ganyan ang ginagawa ng ating humanitarian arm Operation Blessing. Isa sa ating sama-samang natulungan ay si Nanay Carmelita. After losing her right leg to diabetes, Nanay Carmelita felt trapped, unable to work, walk, or even go to church. Kaya yung asawa niya, si Tatay Rudy, works tirelessly as a hunter and a farmer para makapag-provide siya for his family. However, with just a monthly income of only 1,000 minimum to 4,000 maximum, eh yung access nila to medical care remained beyond their reach.
Pero salamat sa inyong kabutihang loob, nagkaroon ng pag-asa. Si Nanay Carmelita, she received much-needed medical attention, maintenance medicine for diabetes and hypertension, and a brand new wheelchair.
Wow! Kaya labis-labis ang pasasalamat ni Tatay Rudy sa bagong wheelchair na ibinigay ng Operation Blessing. At ang sabi niya, ngayon pwede ko nang isama sa church ang aking asawa.
Wow, ganda naman yan. Bukod kay Nanay Carmelita, nagbigay din ng Operation Blessing ng tulong medikal sa 20 pang pasyente mula sa mga tribong Dumagat at Igorot sa Sitio Mapedia, isang bulubunduking komunidad yan sa General Tinio sa Nueva Ecija.
Pero marami pa ang katulad nila ang pwede nating matulungan. Ang isang wheelchair ay nagkakahalaga ng 3,800 to 4,000 pesos. You can sponsor 1, 2, 3, or maybe even 10 wheelchairs, no? Para mas maraming mga senior citizens pa, mga PWD o may sakit nating kababayan na ang matutulungan. So be a CBN Asia partner now. Part of your giving to CBN Asia will go to our humanitarian arm Operation Blessing.
To donate, call 8737-0700 or scan the QR code flashed on your screen. Pwede yan sa Shopee Pay, GCash, Maya, and BDO Pay app. May God reward your generosity.
Amen! Samantala, marami sa ating itinuturing na bayani ay patay na dahil inalay ang kanilang buhay alang-alang sa bayan o sa iba.
Pero may mga bayaning nasa tabi lang natin, wala silang costume, maybe walang superpower, pero may kakayanang tumulong.
Tulad nila, patuloy nating pagningasin ng ilaw ng kabutihan. Sabi nga sa Mateo 5:16, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ng inyong Ama na nasa langit.
Ayan ha, be a light, be good, and be a hero to someone today. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love. Help us produce more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code, call the number on your screen, or chat with us on the Facebook Messenger of the 700 Club Asia. God bless you more and more.
Bye!
Since birth, Josiah's been exceptional until 2 years old. And then one way or the other, he stopped talking. He started not looking at our eyes. He stopped responding to us when we call him by name. So he was diagnosed with autism, ADHD, PDD with speech delay.